Matapos ang nangyaring enkwentro sa daan habang patungo si Nagumo sa Kyoto, ngayon naman ay i-review na natin ang Chapter seventy-nine at eighty ng Sakamoto Days. Sa wakas, malalaman na natin kung ano nga ba ang nangyari sa kanilang misyon matapos ang pag-clash nila laban sa isang former order member. At dito rin mas mabibigyang linaw ang tungkol kay Yotsumura. Yan at marami pang matitinding eksena ang matutunghayan natin, mga kaibigan. Ako nga pala si Mister A I Anime at wag na nating patagalin pa. Let's go! Nagsimula ang chapter sa Kyoto Arashiyama, kung saan sinabi ni Shishiba na nung una pa lang ay nakapagtataka na kung bakit nagpadala ang J A A ng tatlong order members para sa iisang misyon. Ibig sabihin daw nito ay ibang klaseng assignment ang haharapin nila ngayon. Sabi naman ni Nagumo, kung ang target nila ay ang former order member na si Yotsumura, siguradong mahihirapan sila. Dagdag pa ni Osaragi, malaking mission nga ito kaya kailangan nilang ibigay ang best nila. Ngunit tanong ni Shishiba, kayo ba, siniseryoso nyo ba talaga ang sitwasyon na ito? Sagot ni Osaragi, gusto na raw niyang matapos agad ang mission para makakain na sila ng tofu food. Natawa naman si Nagumo at sinabing masaya nga yun lalo na't gusto rin niyang makapunta sa bahay ni Shishiba. Pero pinaalala ni Shishiba na huwag silang magpapabaya. Kung hindi kayo magiging maingat sa mission na ito, siguradong mamamatay kayo. Matapos niyan, bumili si Osaragi ng souvenir na pagkain. Sabi ni Shishiba, may bumibili pa ba talaga ng ganong klase? Nang matikman nila, sinabi ni Osaragi na iba ito sa inaasahan niya. Ayon naman kay Nagumo, medyo matigas daw ang lasa kaya agad na nilinaw ni Shishiba, kailangan niyong sabihin kung gusto niyo ng malambot na Nama Yatsuhashi. Habang kumakain, napansin ni Osaragi na parang walang gana si Shishiba. Sinabi niya rito na huwag laging nakasimangot at dapat i-enjoy din ang kaunting travel nila. Sumang-ayon si Nagumo sa baybiro na parang nagiging kagay na raw si Shishiba. Sagot ni Shishiba, ano? Yan ang tinatawag mong kaunting travel? Nagpatuloy si Nagumo at sinabing ngayon ay naiintindihan na niya kung bakit wala sa mood si Shishiba. Sa huli, ibinunyag niya ang dahilan. Kailangan kasing patayin ni Shishiba ang kanyang dating senior na si Yotsumura, ang taong tumulong sa kanya noon para muling makapagsimula.
Nasagot naman ni Shishiba na mali, siraulo ang iniisip nila. Kaya tinanong ni Osaragi kung totoo ba na mabuti raw silang magkaibigan noon ni Yotsumura.
Pinaliwanag ni Shishiba na hindi ganon. Noong kakasimula pa lang niya sa order, bago pa lang siya, ay madalas siyang isama ni Yotsumura sa mga mahihirap na misyon. Kaya naman, dagdag ni Nagumo kay Osaragi, parang ganun din ang relasyon ni Shishiba at Osaragi ngayon. Parang mentor-student. Nagtanong naman si Osaragi kung bakit daw nag-quit si Yotsumura noon. Ipinaliwanag ni Nagumo na dahil sa isang assignment na sumablay. Dahil dito nagalit ang J A A at nagbigay ng direktang utos na patayin si Yotsumura. Kaya sabi ni Osaragi, pero buhay pa siya, di ba? Sagot ni Shishiba, oo, dahil ang mga assassin na pinadala para patayin si Yotsumura ay sumablay din. Nakatakas siya at tuluyan ng nawalan ng walang iniwang kahit anong bakas. Kaya't nagtaka si Nagumo. Pero kung ganun, bakit bigla siyang nagpakita na yon? Matapos niyan, lumipat ang eksena sa isang panel kung saan makikita si Yotsumura umiinom ng sake habang katabi ang isang babaeng tumutugtog ng biwa. May tatlong lalaking lumapit at kumausap sa kanya. Mister Yotsumura, hindi namin kayo mapagkakatiwalaan. Sinunod namin ang mga sinabi niyo pero kapalit nito, walo sa mga kasamahan namin ang namatay. Bakit hindi mo sinabi na ang order ay mga halimaw pala? Dagdag pa nila, lahat daw sila ay may sama ng loob sa J A A, kaya't nakaka-relate sila sa doktrina ni X. At kung hindi sang-ayon si Yotsumura rito, wala na raw silang dahilan para manatiling magkakampi. Ngunit sagot ni Yotsumura, pagtatanim ng galit? Maganda ba talagang motibasyon yan? Kung mawawasak ang J A A, magiging malaya akong makakalakad sa ilalim ng araw. Hindi ba napakaganda niyan? Maya-maya pa, bigla nilang itinumba ang mesa at tinutukan ng baril si Yotsumura. Kami ay mga revolusyonaryo at sa tingin namin wala kang passion tulad namin. Ngumiti lang si Yotsumura at sinabing, Revolutionaries? Heh, anong klasang biro yan? Makinig kayo. Ang assassin ay walang lasa, walang amoy, napaka-bland. Kailangan naming maging invisible sa aming intensyon na pumatay. Habang sinasabi nitong ito ay ininom niya muli ang kanyang sake. At sa isang iglap, mabilis na inilabas ni Yotsumura ang kanyang armas, agad nitong pinutol ang kalahating katawan ng tatlo. Sa sobrang bilis, hindi man lang nila manamalayan na naputol na pala sila. Hindi lang sila. Pati ang dalawang lalaking nagtatago sa likod ng pintuan ay parehong naputol din sa kalahati. Naghalo ang kanilang dugo sa sake ni Yotsumura. At doon ay nagsalita siya. Sinali kita kanina sa mga puputulin ko.
Nakakagulat mga kaibigan dahil sa kabila ng kanyang intensyon na patayin lahat ng naroroon, tanging ang babae lang na tumutugtog ng biwa ang pinatawad niya. Sabi ng babae, noon pa man ay gusto na raw niyang pulang kimono, kaya't nagpasalamat siya kay Yotsumura dahil ngayon natupad iyon. Namantsahan na ng dugo ang kaniyang kimono.
Matapos patayin ni Yotsumura ang mga nagtangkang tumraidor sa kanya, tumingin lang siya sa babaeng tumutugtog ng biwa. Maya-maya, tumulo mula sa kisame ang dugo ng mga pinatay at diretso itong bumagsak sa sake cup ni Yotsumura. Medyo nainis siya rito. Sabi ng babae, "Ah, gusto mo bang bigyan kita ng bagong sake?" Pero sagot ni Yotsumura, "Wag na, ayaw kong masayang ito." Sabay ininom niya ang dugot sake na naghalo sa cup niya. Lumipat naman ang eksena sa dorm. Dito nagsalita si Amane. Ang J A A, mga masasamang tao yan. Dapat silang mamatay. Nagulat ang tatlong kasamahan niya at agad na kumontra. Ang isa ay may pamilya sa J A A. Ang isa naman ay may kuya na nagtatrabaho doon. Kaya sabi nila, hindi ba masyadong extreme yung sinabi mo? Makikita si Sakamoto na nakatingin kay Amane. Agad namang bumawi si Amane at humingi ng paumanhin. Tama kayo, parang naging inconsiderate ako sa sinabi ko kanina. Sagot naman ng isa sa grupo, huwag mo nang isipin. Alam naman namin na hindi mo yun ibig sabihin. Minsan napapasobra lang talaga ang salita. Sa isipan ni Sakamoto, napansin niya na, surprisingly, mukhang sincere na tao pala itong si Amane. Kaya't nagsabi siya sa lahat, "Anyway, gusto kong makita kayong lahat sa afternoon classes mamaya. Kung hindi, didisiplinahin ko kayo ulit." Napasang-ayon naman ng tatlo. Kung yan ang gusto mo, Sensei, sure, papasok kami. Umalis si Amane pero tinawag pa siya ng tatlo. Sagot ni Amane, "Gawin niyo ang gusto niyo. Hindi ako magpapakontrol sa gurong yun." Nagtaka ang tatlo. Ha? Hindi sasama si Amane? Samantalang si Sakamoto ay napaisip, parang pamilyar ang batang to. O baka nag-i-imagine lang ako. Sa susunod na eksena, makikita si Amane na may kausap sa computer. Pasensya na na-interrupt ako. Weird kasi nagpakita bigla yung guro. At dito na na-reveal ang kausap niya ay si Kashila. Sagot ni Kashima, "Walang problema. Bilang estudyante, ang focus mo dapat ay ang paaralan. Halos lahat ng bagay ay walang halaga kumpara sa matututunan mo abang bata ka pa." Tinanong ni Amane, "Kung susundin ko lang lahat ng sasabihin mo, makakasali ba talaga ako sa grupo niyo?" Sagot ni Kashima, "Siyempre, nasa proseso naman kami ngayon ng pagre-recruit ng mga bagong miyembro. Pero bago yan, kailangan mong gawin ang isang maliit na initiation test. Wasakin mo ang database ng J C C."
Kasunod na panel, makikita si Akira na pilit kinakain ang J C C rice bowl kahit adiring-diri siya. Pinipilit niya lang na ubusin para hindi maging bastos na hindi ubusin. Balik kay na Amane at Kashima. Sabi ni Kashima, kung alam mo lang kung kaninong data ang nasa J C C database, siguradong inconvenient yan para sa akin. Sagot ni Amane, pero yung database, urban legend lang yun, di ba? Ngiti lang si Kashima at sagot, sabi nila kung may usok, may apoy. Paglipat ng eksena, makikita sina Shin at Seba. Tanong ni Shin, "Oh, papasok ka ba sa klase ngayon?" Sagot ni Seba, ang mga Research Institute students wala masyadong klase.
Nagtanong si Shin, "Research Institute students?" Ipinaliwanag naman ni Seba na para raw itong grad school program, mas mataas ang level nila kumpara sa mga undergrad students tulad ni na Shin. Kaya sabi ni Shin, "So, senior pala kita." Biglang binalaan siya ni Seba. "Huwag mong itwist ng ganyan yung hawak mo, sasabog yan." Nagulat si Shin. "Ano? Bakit mo pa kasi ginagawa ang mga ganyang delikadong bagay?" Sa isipan naman ni Seba, iniisip niya kung gaano pa kaya katagal tatambay si Shin sa lugar nila. Maya-maya, dumating ang isang lalaki, ang senior na binugbog ni Shin kanina. Galit itong sumigaw. "Sa wakas, nakita na rin kita, Natsuki. Ninakaw mo ang weapon ko, hindi ba?" Sagot ni Seba, "Hindi ko kasi matiis, senpai." Mas lalo itong nagalit. "Ano bang ibig mong sabihin?" Ipinaliwanag ni Seba na para raw makagawa ng alloy na kasing pure ng weapon ng kanyang senior, kinakailangan ng isang pambihirang skill, isang bagay na kaya ng senior niya pero hindi pa niya nagagawa. Pagkarinig nito, biglang natuwa ang kanyang senpai. "Well, siguro nga ganyan talaga. Sa susunod, kausapin mo muna ako para maintindihan kita." Sagot ni Seba. "Totoo ba? Isang karangalan yan. Parang kailangan ko tuloy ng kape ngayon." Habang pinagmamasdan ito ni Shin, nagsalita ang mga Research Institute students. "Grabe, ang galing ni Seba makakuha ng kiliti ng senior na yon." Sabi ng isa. "Gets ko rin siya, kasi kung papurihin siya ni Seba, palalagpasin na na lamang niya kahit anong nagawa nito." Nagulat si Shin at nagtanong, "Ano bang pinagsasabi niyo?" Pinaliwanag naman nila na si Seba ay top sa graduation project ng kanilang class. Siya lang din ang unang student sa Weapons Production Department sa loob ng fifteen years na nanalo ng Yoshimura Prize, isang prestihiyosong award na inaasam ng lahat. Sabi pa nila, Iilan lang ang nakakakuha nito taon-taon at karamihan pa galing sa Assassination Department. Pero yung invisibility suit na ginawa ni Seba, sobrang laki ng impact nun, kaya pati ang mga weapons teachers na excited. Nagulat si Shin at naisip, ginawa pala niyang mag-isa ang suit na yon. Paglipas ng eksena, habang nagtatapon sila ng basura, natanong ni Seba ang Shin, "Gaano ka pa katagal magtatambay dito?" Sagot ni Shin, "Ha?" Kaya nagdugtong ni Seba, "Hindi ba database ang hinahanap mo?" Sagot ni Shin, "Alam ko, pero wala kasing sapat na clue. Kaya sa ngayon, ine-enjoy ko na lang ang pagiging student dito." Sabi ni Seba, "Ang ability na makita ang mga bagay ay totoong refleksyon ng katalinuhan." Painis na sagot ni Shin, "Tumahimik ka na?" Nagpatuloy si Seba, "Simulan natin dito. Assuming na nag-e-exist talaga ang database, ano sa tingin mo ang itsura nito?" Sagot ni Shin, Um, baka parang isang journal o notebook na nakatago sa isang safe o nasa loob ng secret library. Pinaliwanag ni Seba, "Kung ganoon, isipin mong isang notebook bawat estudyante. I-multiply mo sa isang libong estudyante, tapos sa fifty years. Ibig sabihin, sobrang daming notebooks ang nakaimbak. Kinakailangan mo ng space na kasing laki ng isang maliit na manga cafe para lang aglagyan." Kaya tanong ni Shin, "So, ano ngayon?" Sagot ni Seba, "Ibig sabihin, digital na ang database. Kung nasa physical form ito, natagpuan mo na sana. Pero kung digitized, mahirap. Parang naghahanap ng karayom sa damo kung hahanapin mo lang ang hard drive, U S B o anumang storage dito sa buong paaralan." Kaya dagdag pa niya, "Ang tanging paraan ay maghanap ng taong may impormasyon tungkol dito. Simulan natin sa isang teacher na pinakamatagal nang nagtuturo dito."
Mga salitang nagpakuha ng atensyon ni Shin ang sinabi ni Seba na siyempre iki-keep daw niya ang kanyang distance. Habang nagsasalita pa siya ay mabilis nang umalis si Shin at nagpasalamat sa kanya. Nagsalita naman ang isang janitor na energetic daw ang kaibigan nito, kaya binati ni Seba ang janitor at tinanong kung may alam ba ito tungkol sa database. Tumawa ang janitor at sinabing, "Database?" Naalala niya raw tuloy ang kanyang mga nakaraang memory sa lugar na yon. Maya-maya, nagring ang cellphone ni Seba at tumawag pala sa kanya si Mafuyu. Pagkatapos nito, lumipat naman ang eksena sa isang klase. Dito ay nagsalita ang instructor na nagsabing,
Dapat kayo ang maging simbolo ng hindi nadedetect na aggression. Ito ang fundamental ideal ng J C C. Marami ang hindi nakakaintindi nito dahil hindi kayo mga martial artist o barumbado sa daan. Kayo ay mga assassins. Kailangan niyong mag-blend in sa paligid, sa syudad, sa mga tao at kahit sa kalikasan para magawa ninyo ang inyong mga misyon. Dagdag pa niya, sa assassination practicum na ito, matututunan nila kung paano itatago ang kanilang aggression, pati iba pang practical skills. At sa buong curriculum ng J C C, ito raw ang subject na may pinakamaraming bumabagsak, kaya dapat maging extra maingat sila rito. Narinig naman ng ilang estudyante at nasabi nilang nakakatakot ito. Samantala, sa isipan ni Akira, iniisip niya kung paano siya makakasurvive gayong hindi pa nga siya nakaka-keep up sa ibang klase. Halos masusuka pa nga siya sa kinain niyang J C C rice bowl kaninang pananghalian. Pagkatapos, nilagyan ng blindfold ng instructor ang kanyang sarili at sinabing, "Dahil unang araw nyo ngayon, magsisimula tayo sa easy mode. Susuot ako ng blindfold at lalapit kayo one by one para umatake. Gusto kong makita kung gaano kahirap maging undetectable. Sino mang makakaland ng blow sa akin ay bibigyan ko ng A plus. Maya-maya isang estudyante ang sumubok na umatake pero madaling naiwasan ng instructor at agad niyang sinuntok sa tiyan dahilan para ito ay mapaluhod. Sabi ng instructor, "Hindi ko naman sinabi na hindi ako magka-counter-attack." Makalipas ang ilang minuto, bagsak na ang lahat ng estudyante maliban kay Akira. Tinawag siya ni Shin at lumingon naman itong si Akira na halos mangingyak-nyak ma. Nasabi ni Shin na mukhang interesting raw ang klase na tinatek ni Akira. Dahil doon ay tuluyan ng napaiyak si Akira. Nilapitan siya ni Shin at tinanong, "Oy Akira, ayos ka lang ba?" Tinanong naman ng instructor kung sino si Shin at kung registered ba ito sa klase. Sagot ni Shin, "Oo, naglalakad lang ako. Pero narinig ko kasi na si Teacher Satoda raw ang pinakamatagal ng guro dito sa J C C, kaya gusto ko siyang tanungin tungkol sa database." Pinagtawanan ito ng mga estudyante at sabi ng instructor, "Hindi ka kabilang sa klaseng ito, umalis ka na, sagabal ka lang." Pero biglang nagsuot ng blindfold si Shin at sinabi, "Kung maiiwasan ko po ang mga atake ninyo, pwede ko po ba kayong makausap?" Nagustuhan ng instructor ang hamon at agad siyang tumutok ng baril kay Shin, saka pinaputukan nito ng malapitan pero nagawa pa ring maiwasan ni Shin ang bala na labis na ikinagulat ng lahat. Sinabi ni Shin, "Napakawalang awa naman ng guro nito, baril kaagad ang pinangatake." Sabay sipa niya sa ulo ng instructor na tumama ng malakas at nagbigay ng significant damage.
Tinanggal ni Shin ang kanyang blindfold at tinanong, "Ano, Sensei? Nadedetect ba ang aggression ko?" Namangha ang lahat ng estudyante habang ang instructor ay tuluyang nang nawala ng malay. Napasabi ni Akira, "Ang galing ni Shin!" Maya-maya lumapit ang isang matandang babae at kinausap si Shin. Sabi nito, "Hi, ang mga estudyante ngayon, hindi ko na alam kung ano ang problema nila." Tinanong siya ni Shin, "Ano yan, auntie?" Pero hinawakan ng matanda ang kanyang kamay at biglang bumagsak si Shin sa sakit. Sabi ng matanda, "Hindi ako auntie mo. Ako si Satoda Sensei, ang tunay na magtuturo ng klaseng ito. Ang lalaking sinipa mo kanina ay assistant ko lamang." Pagkatapos ay ngumiti ito at sinabing, "Hinahanap mo ba ang database? Naaalala ko tuloy ang tatlong walang kamuwang-muwang noon na nagtangkang hanapin din ito." At doon, mga kaibigan, sa wakas ay na-meet na ni Shin si Satoda Sensei, isang napakalakas na guro na maaaring makapagbigay ng clue kung nasaan nga ba ang hinahanap nilang database. Pero take note, maiging hindi madali ang kumbinsihin si Satoda. Kaya tiyak na sa mga susunod na kabanata ay makakakita na naman tayo ng bagong bakbakan na sigurabong exciting at entertaining. At dito na muna nating tatapusin ang video na ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like, comment, or subscribe para sa mas marami pang videos na kagaya nito. This is Mister A I Anime and see you sa next video.